Hello mga kamarsi! Another day, another vlog. So ayan mga kamarsi, dito tayo sa S M para mag-shopping si Faith. Ayan mga kamarsi, paalis kami dyan at pupunta kami sa S M Clark. So andito na kami sa S M Clark. Ayan, dito kami dumaan sa may overpass sa taas. At ito, pupunta kami sa department store. So, ayan ang kasama ko, si Faith tsaka si Papa. Ayan. So, nagpunta kami dito para bumili kami ng school shoes ni Faith. Dahil sira na nga yung school shoes niya, yung black shoes niya. Kailangan namin bumili ng bago. At magagamit pa naman niya yon sa susunod niyang pasukan. At ito, nakakita na kami ng shoes. Dito kami sa Sugar Kids kasi mura lang dito. At saka maganda yung quality niya. Saka tahi din yung mga shoes niya. Talagang matibay siyang gamitin. Kaya namili na ako dyan ng komportable sa paa ni Faith. Kaya ito, pupunta na kami sa counter para magbayad na kami. Kaya excited si Faith dyan. Sobra.
Shopping ka? Yes. Ano yan, yung pinamaskuhan mo? Yes. Anong binili mo? Anong binili mo? What's that? Dress and shoes. How about this?
Oh.
Cap, hat? Yan, dito. Yan. Wow.
This one.
Wow. Asan pambayad mo? <laughs>
Ayan, nagbayad na si Faith sa counter. So, binayaran niya na yung kanyang pinamili. So, ang binili namin dyan ay yung shoes tsaka dalawang dress. So, lalagay ko na lang dyan kung ano yung binili naming dress para sa kanya. Kinuha niya na yung pinamili niya at tuwang-tuwa siya dyan dahil nabili niya yung mga gusto niya dyan. Ayan, meron na namang masayang bata. Nakapag-shopping na naman siya ng pera niya. Kaya wala na siyang pera ngayon. <laughs> So, ito, papakita ko yung binili naming dress niya. Ayan. At syempre, meron pa kaming binili kay Faith. Yung kanyang Firefly na electric fan. Kasi nga dahil mag mainit na, so kailangan niya yan sa school. Ayan, pumila ulit siya sa counter. At ito nga ay siya na rin ulit nagbayad ng kanyang binili. Kaya excited na naman tong batang to dahil tuwang-tuwa siya kapag may nabibili siya sa pera niya. Simple lang naman yung gusto niya kaya nabibigay din namin yung mga bagay na gusto niya. Kaya syempre pag masaya yung anak mo, syempre masaya rin yung parents niya dahil palagi naman niyang sinusunod yung aming utos, lalo na pagdating sa school, nagagawa niya yung mga work niya. So, yun lang mga kamarsi. Thank you for watching sa pagsama. Bye!